Direk, uh, merong mga nagaw kung kailan daw masusunod yung uh, uh, mga serye na
Okay. Abangan na lang natin mga kalingap. Uh, kailangan paabutin muna natin ng one hundred K yung ano uh, uh, unang serye na ginawa natin.
uh, review. Uh,
Paabutin muna natin ng one hundred K yun.
kaya sa lahat ng mga kalingap, ano, kung pwede pong i-share ninyo na i-share para sa para marami pong um, suportahan po natin.
Yun. Oh. Suportahan natin para naman uh, worth it po yung hirap, no, na paggawa natin ng mga ng serye na yan, at para naman ganahan tayo, ganahan ang lahat.
Yan. Oh.
Abangan nyo na lang po yung mga susunod pa na mangyayari. Opo. May ano na kami, may ginagawa na kami ngayon. So, kaya
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very Ayan.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalingap. Sa ngayon ay uh, uh, ito po ano, mag-uumpisa na naman tayo. Anda, at nandito po tayo ngayon sa bahay nila Dodong ngayon. At uh, hindi pa po natin alam kung saan yung punta natin. Yun nga po ano, hindi po ako nakasama sa CamSur, sa Papiding. Uh, kasi nga po sa meron tayong kaunting ubo ano po. At uh, hindi naman nasayang hindi natin pagsama dahil uh, dito po may natulungan tayo. Ayan po mga kalingap, uh, siyempre po huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog, Roel of Malalag, at siyempre po ang buong uh, Ru Boys ano po. At uh, siyempre po mga kalingap ang uh, at ang iyong lingkod ano po, huwag na huwag natin kalilimutan Marios Vlog po. Ayan. Sa ngayon po nandito po tayo ngayon sa bahay po ni Dodong ano. Siyempre po dito ang uh, ang kuha namin waiting area ano, uh, kung saan kami pupunta. Ayan, para sa ngayon po sasama tayo sa kanila. Ayan po. Ayan po mga kalingap, marami po salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, marami. Mga kalingap, nandito po sa amin si, si Justin at uh, ngayon po ay pagod na pagod siya.
Yeah. <laughs> Ah.
Bro, ano ginagawa mo dito?
Nag, ano, papalinis lang ng paligid. Tinutulungan ko si Kuya. Siyempre, sino pa naman gagawa niyan kundi tayo lang din na nakatira dito.
Ay, oo nga, ano.
Kaya ayun, nagpalinis ako ng bakuran kasi masyado ng Madumi, baka pasukin kami ng nature.
Oo nga, uh, sa mm na kasi nga po mga kalingap, dito po siya naglilinis eh, ano.
<laughs> Baka pasukin kami ng ahas.
At uh, hindi ka ba napapagod sa kahapon ay umalis, umalis kayo? Anong oras na ka bro dumating kagabi?
Alas siyete.
Ay, alas siyete na. Ay, maaga pa naman ano.
Hindi naman nakakapagod kasi na, at least nakapagpahinga na kahit pa.
So, mm ayan.
Saka part din natin. Sa mga, yan mga kalingap, ah, panoodin niyo po yung vlog ko about po dito para makita niyo yung before and after ng <laughs> cleaning cleaning sa bakuran ng bagong bahay ni Kuya Royal, di ba?
Mm. Ayan. Mm. Umagang umaga bro, pawis na pawis ka na.
Oo, maganda yan kasi yun din yung purpose ko dito, Kuya Mario, kasi di ba, tayo, gigising tayo umaga, maliligo, hindi na tayo nakapag-exercise, pupunta tayo sa scout.
Mm.
Ang exercise na lang natin yung pagdala natin ng mga ayuda para sa mga beneficiary.
Mm.
Ito, yung ganito na may project ka sa bakuran nyo, ay malaking tulong yan para sa ehersisyo sa pang-araw-araw, di ba?
Oo nga ano. Mm.
At least uh, dito pagpapawisan ka talaga, para ma-maintain yung healthy lifestyle mo pag ganito.
Ayun. At sa maganda yan bro, ano, dahil uh, umaga, maganda yung pawis sa umaga.
Oo.
Eh, oo, ayan.
Pag umaga. Ay, paggabi.
Uh, paggabi, ibang pawis na yan bro.
Ay, ibang pawis pa yun.
Iba na <laughs> iba rin pawis doon.
<laughs> Alam mo si Kuya Alfie kung ano yung paggabing ano.
Uh, ay, ay, master yan.
Alam mo ba yun?
Ay, master na yan. Sa, minsan nagma, nag, nag, uh, mamadaling araw yan eh.
Alam nyo, ang pagpapawis ng gabi, effective yan sa nagpapapayat,
Um,
Oo.
uh,
sa nagpapababa ng sugar, nagda-diet, effective yan. Kasi ang tawag yan, circula- circulation night.
Circulation.
Kasi gabi.
ay, mm-mm. Marami talaga akong natututunan sa'yo.
Bro, may ano dyan? Hindi mo nakita yung itlog dyan ng manok? Baka dyan nagpupugad.
Pag nakita, madali lang makita.
Mm.
Kasi baka dyan nag nangingitlog ang manok na isa. Kawawa kasi ang manok.
Bro, may tanong lang. <laughs> Yung palang uh, manok ni <laughs> eh, Kuya Regan.
Ayun, kaya lang.
Ano?
Uh, yung manok na, <laughs> ni Kuya Regan na uh, napilayan, na ayos ba ni ni Kim?
Ay, di na yun ayos.
Oo.
Sa kasamang palad ay maaga na siyang namayapa.
Ay.
<laughs> Yeah.
Ayun. Uh, <laughs> natatawa ako doon talaga.
<laughs> Wala na yan pag ano.
Uh, oo.
Nabasagan niya ng itlog. Naapakan siguro.
Okay.
Kaya balik na ako kay Mario.
Okay, okay, okay. Uh, yun nga po ano mga kalingap, si dito po oh, uh, sa ngayon po ay nililinis na at uh, meron naman pong naglilinis na. May kasama si uh, Justin doon. Ayan. Sa ngayon po ay malilinis na rin yan at uh, magiging okay na yan. Kasi po mga kalingap, ano, kung titingnan niyo po itong bahay ni uh, Dodong, ano, itong uh, tinitira nila ni nila Kuya Regan, malaki po ito. Kasi yung bakod nandun, oh. Pag nilinis po ito dito, maganda dito. Ayan, oh.
Ay po mga kalingap, samahan niyo po ako at uh, titingnan natin yung, kung natatandaan niyo po yung manok na pinakamaliit ano. At uh, ayun. Ayan po mga kalingap, oh, talagang tuluyan na pong nalumpo ano. At uh, yun yung uh, ano, napakagandang uh, manok po ano. At ito oh, hindi na talaga siya naka nakatayo. Ayan, uh, nas, hindi ko kung nasaan yung doktor nito. Mm. Alam niyo po dito sa paligid po nila Dodong, ano nila Kuya Regan sa bahay nila ano. Ang ganda oh. Kaya kung makita niyo po mga kalingap, itong mangga oh. Ayan oh. Ay hindi, hindi ito mangga. Ito pala yung tisa. Ayun. Tisa, may tisa po pala dito. Ayan oh. May mga prutas po dito. Kaya maganda dito po ano pag na hawanan dito. Ah, may mga prutas dito. Yan, may kokwa. Ayan. Ito po ang kapaligiran ng. At uh, sa ngayon nga po ano, nililinis na po dito. Ha. Malaki po kasi ito. Malaki to. Ito po yung nilil nililinis ni Justin. Oh, ayan po, oh, malinis. Ang laki po nitong kuwan ito mga kalingap. Ayan, oh, akala ko mga kuwan, yung pala mga, mga tisa ito. Ayan. Ayan po, oh, napakalaki ng kuwan nito. Napakalaki ng uh, bahay nila. At sa ngayon nga po ano, nililinis na yan. Mm. At sa ngayon po ano, parang uh, maya-maya pa aalis kasi uh, kung naalala nyo po kahapon sila dumating ano, kagabi sila dumating galing sa CamSur. Kaya medyo pahinga-hinga muna kaunti yan. At uh, mamaya uh, alis ulit. At ito nga po mga kalingap, nandito na rin po si Kalingap Victor. Ayan, Kalingap Victor, kumusta? Kum kumusta yung lakad uh, doon sa bato?
Okay lang, bro. Ah, ayun, pagod sa biyahe.
Sarap ng tulog ko kagabi.
Oh.
Oo, dahil uh, yung pagod sa biyahe. Pero maaga pa rin nagising. Kahit uh, ano, pagod, sarap, sarap yung ano, tulog. Nagising pa rin ng alas singko. Ano na yun eh. Iba talaga pag nagka-edad ka na. Ngayon, lagi nang maaga nagigising.
Mm. Ilang araw ba kayo doon bro sa bato?
Isang araw lang.
Ay, isang araw lang. Oo, kaya pala sabi ko, isang kwan lang pauwi na sila. Ay, yun nga. Ah, kaya nga dalawa lang yung napuntahan ko nga sa beneficiary ko, dalawa lang yung naayudaan ko. At ah, sabi ko nga, ah, okay lang hindi ako nakasama doon dahil ah, meron ako nabalikan at uh, kumbaga sa kwan may na-rescue tayo, natulungan.
Mm-hmm.
Kasi kung nakita mo bro, meron akong yung three years old na bata na iniwan ng ina, yung namatay na ba?
Oo.
Ah, so naiwan doon sa lola. Yung lola wala naman na trabaho. So nag ah, gagawa lang sila ng walis at yun, napuntahan ko yun. Mm. So ngayon bro, nandito na naman tayo ngayon, ah, nakabalik na kayo. So ngayon may pato.
Back to normal na naman mga kalingap.
Mm.
Oo.
Ayan, shoutout ko na sa kwan, sa lahat ng mga kwan natin. No?
Ayan, shout out sa inyo mga kalingap, no? At uh, sa lahat ng mga solid supporters, sa lahat na sa lahat ng Team Rochelle. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa amin.
Kalingap. Ito yung mga notebook mga kalingap. Galing dun sa bato.
Ayan. At uh, huwag po natin kalimutan suportahan si Marios Vlog mga kalingap.
Dito si Kuya Mario, si Victor
Ayan.
Siyempre, uh, isang dakilang scouter yan ni Dudong mga kalingap.
nandito na rin. Malinis, malinis na rin yung
At uh, ayun, thank you so much Marios Vlog.
Ayan, thank you very much. Ay, ito pala yung mga notebook na dumating na.
Papunta sa loob ng bahay.
Dala ninyo. Ay, ito yung mga dala nyo.
Yan, mga notebook yan. Lahat yan, no?
Ayan. Ang dami ng mga karton, ano. Ayan mga kalingap, ah, isa po ito sa ah, galing po doon sa bato sa pinunta nila kahapon. So, ang dami pong mga mga karton ano po.
Yan po mga kalingap, yan po yung karga karga kahapon ng bunggo. Ang dami.
Ayan. Ayan. Sa lahat ng mga gustong umorder ng notebook, nandyan po.
Puro sa mga notebook mga kalingap, yung mga bago, mga pang elementary man.
Ayan. Marami po salamat sa lahat mga kalingap.
Punta muna tayo ng kubo mga kalingap. Punta muna ako ng kubo bro.
Mm. Ah, sige. Mm.
Grabe ang bilis oh.
Ayan po mga kalingap, ang ating dakilang direktor na medyo <laughs>
Ay, shout out. Kagigising lang.
ayun.
Hmm, medyo napuya tayo kagabi eh, napagod.
Mm.
Oo, pero masaya. Salamat kay Tita Malupili sa ano, talagang napaka Uh, bait sa amin. Spoiled na spoiled kami doon sa bahay nila.
Uy. Hmm. Ayan, maraming salamat po. At uh, siya nga pala, uh, direct, direct, uh, merong mga nagawa kung kailan daw masusunod yung uh, uh, mga serye na
Okay. Abangan na lang natin mga kalingap. Uh, kailangan paabutin muna natin ng one hundred K yung ano uh, uh, unang serye na ginawa natin.
uh, review. Mm.
Paabutin muna natin ng one hundred K yun.
Kaya sa lahat ng mga kalingap, ano, kung pwede pong i-share ninyo na i-share para sa para marami pong uh, suportahan po natin.
Yun. Oh. Suportahan natin para naman uh, worth it po yung hirap, no, na paggawa natin ng mga ng serye na yan at para naman ganahan tayo, ganahan ang lahat.
Yan. Oh.
Abangan nyo na lang po yung mga susunod pa na mangyayari. Opo. May ano na kami, may ginagawa na kami ngayon. So, kaya paabutin kaagad natin ng one hundred K yung views ng unang upload ni Dodong.
Hmm.
At ito, abangan nyo yung susunod na yung part two. Part two.
Part two yun, uh, una, ay, una, patikim lang yun, yun.
Yung una is patikim pa lang yun. Oo. Kumbaga sinubukan natin kung papatok ba.
So, subok lang yun.
So nakita natin na tumaas naman. Ayusin mo bro yung ano, yan yung tanim na yan.
Mm-mm.
Oo. Kaya yung nangyari, nakita natin na parang sinuportahan naman ng ating mga viewers, supporters ni Dodong ng Rochelle.
Mm.
Kaya naituloy yung serye na yan. Ito yung part one, di, di ba? Doon sila yung unang tagpo.
Mm.
Kaya naga, nasabing unang tagpo kasi ibig sabihin doon sila nagkakilala.
Oo. Mm.
Oo. So abangan natin yung part two kay Richelle kasi doon yung upload niyan.
Mm.
Kasi alternate yan bro.
Ay, ganon.
Oo. After nila abangan kay Richelle, susunod ng part two, magpa-part three tayo, di ba?
Mm. Oo.
Kay Dodong naman, panonoorin.
Ayun.
Ganun lang po yung ano niyan.
Ayan. So, sa nga, lahat po ng mga viewers, ano, sana po suportahan natin. Unang-una po ay malaking tulong po ito sa mga ginagawa namin mga pagcha-charity ni Dodong, ano, sa mga pinababahayan po.
Yan. Totoo yan. Totoo.
Isa po iyan sa mga ginagamit na para may maitustos tayo yung mga revenue po niyan.
Yung revenue niya.
Kaya suportahan po natin mga kalingap. At uh, yun nga, may mga nagtatanong din sa akin na uh, kung sino daw yung director. Eh, sabi ko, eh, makikilala nyo po yan kapag uh, sa sunod na video ko.
Ah.
At ito na nga, yan po si Kuya Regan, isang director. <laughs> Ayan na.
Actually, hindi naman natin sinasadya talaga na tayo yung maging director dito.
Mm, mm, mm,
Nagkataon na uh, sinubukan natin, sinubukan na kung okay ba yung maging idea.
mm, mm,
At totoo, lahat naman pwede maging director.
mm,
Uh, mag-ano lang, magbigay ng opinion, pag-aaralan.
mm.
Oo.
At saka magbigayan, kung baga sa kwan.
Oo, oops, itanim mo yan dyan ulit ha.
Mm.
Yan.
Kaya, kaya po mga kalingap, abangan nyo na lang po kung kailan yung uh, uh, pangalawang uh, part two.
Oo. Mm-hmm.
Uh, ika, part two. Sa part two na yun, sino mag-upload nun?
Si Rachel.
Si Rachel na. Ayan.
May ginagawa na kami. Meron na kaming sinot sa ibang lugar.
Mm-mm. Mm.
And abangan na lang natin kung ano yung kaganapan doon.
Ayan.
Lahat naman ito is kaabang-abang talaga kasi talagang kikiligin ka sa mga pangyayari.
Mm.
Ganon.
Ayan po mga kalingap, ma narinig nyo na po yung ating, uh, yung kung sino yung director.
Ano ba ito ya?
Ayan.
Tagalagay natin to.
Ayan, marami pong salamat.